Okay. Araw ng Martes, papunta tayo ngayon sa CMIS at dito tayo Malolos. Okay, nandito tayo sa CMIS Sped Center. Hi, Raven. Hello. Hi, Isabel.
Hey, nakabila ko nung ano.
Yes.
Hey, pa-vlog.
Hello. Yes. Ayun mga vlogger. Hello, what's your name?
Si Bill.
Bill, vlogger yan po ako. Yan, what's your name?
Michael.
Michael. Ko. What's your name?
Kuya Polsi.
Kuya Posey. Yan, YouTube channel, Bill Galang Vlogs. Yes. What's your name?
Christian.
Christian De La Cruz. Shout out naman. Pa-subscribe na lahat.
Ano po ang pangalan?
Bill Galang Vlogs.
Bill.
Ito si Bill.
Oh, yeah. Yes.
Follow to follow tayo.
Yes, YouTube tayo.
Kuya Polsi.
Kuya Polsi.
Sa Facebook ako, Kuya Polsi.
Facebook. TikTok, okay?
Kuya Polsi.
Yes. I will come back na lang po later. Bye-bye.
Kuya.
Kuya, Ate April. Kuya April. Hello. Good morning po.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.
Ngayon gagawin, hold lang to. Isa kay Ella, isa kay William. Okay? Wait lang, wait lang.
Wait lang po.
Ready?
Sige, nakaabot na lang.
Hindi ba?
Ito. Paano?
Ay, Ella.
Ella, hawak mo tapos aabot mo sa akin ganun sa camera. Ha? Para sabay kayo. 1, 2, 3, abot sa akin.
Lagyan ng
Tingin kayo sa camera. Smile.
Yay! Thank you.
May sticker pala, baka maka-vlog ako.
Okay.
Oh, sige, bibigyan ka ng sticker.
Yes po, sa cellphone lang. At sa... Ay, ang mga cookies, cupcakes, at iba pa. Ito po ay pandera. <laughs> Yan. Let's go to the cafe. Let's go to cafe.
Pati ako. Tayo, sama ka. Oh. Okay na, sir? Dito, sakay sa loob.
Yung mga girls sa harap.
Saan pa ako? Kasya pa ba ako dyan, eh? Or dito na lang ako sa...
Dito kayo sa Tigisang side tayo.
Ah, oo, ito. Sige, sige.
Tingin dito.
Kita ko lang. Kita lahat. Go po tayo.
Ano ba gagawin natin?
Kahit 0.6 mo, kaway lang.
Ano gagawin natin?
Kaway.
Kaway na lang.
Sabi ba pag-go?
1, 2, 3.
Dumili.
Okay.
Guys. Hey, look. Hey. Hey, girl.
Sama po kayo, sir.
Sama ka, sir.
Ella, babae sa unahan daw. Unahan kayo na.
Si Clark tsaka si William.
Sama kayo mga tol. Dito sa tabi ni
Dito lang.
Ay, ka muna. 1, 2, 3.
Pag-go na.
Sapa po.
Go na ah.
Kaway.
1, 2, 3. Sapa. 1, 2, 3.
Raven, come here.
Sabi mo pag-gate na lang.
Gusto mo sabi ni Ma'am Bill?
Ah, dito.
Doon.
Okay. 1, 2, 3. Isa pa. Okay.